Ay, good morning mga ka-farmers, mga parekoy, good morning mga kabayan diyan, good morning. Nakoy content karon no, diri sa buntag sayo diri asikoan. Si Nanay. Nakaunahan ako content ani mga parekoy, mga ka-farmers, kay gusto ta nako bagkuan ba kaning may share sad nga sa inaani nga pangidaron 86 anyos, tapos nagkugi pa sa tao sa garden garden kay layo pa daw ang payout sa senior. <laughs> Tagdugay ba yung payout sa senior, mga farmers, mga parikoy? So kay naman sa senior nga kuan payout madawat tag kuan, unsa man tag 3 months yung dawat nay o tag 6 months?
3 months.
Oo, tag 3 months lang dawat niya. Delid po lagi. Unsang pila ka buwan pa una na po makadawat ana no. O pero okay na lang kay na malay madawat pod. At least na ay mga
Mga garden ko.
Oh.
Kay manang ni halin. Ipamilitin ako pagsimba.
Oh, garden garden daw siya kay kuan kanang musimba siya mo na siya kapliti-pliti. So ang ako lang taning nga murag ako na bitong dalantaw mga parekoy, mga kabayan, nga inaani unta nga pangidaron nga seniors no. Tapos nagkugi pa taon sa garden garden kay wa man sa kay lisod buk sa ligan rang payout sa senior no, nga tag sa makalibo sa isa ka bulan at ang payout nila. Tapos 3 months 3 3,000 nya. Di pa gyud up to date kay tagdugay man, tag pila ka buwan una man makadawat. Tapos ang ako lang untang nakuan sa no sa DSWD o sa mga kuan diya kanang mga ahinsa bitaw sa unta nga nagbuhat-buhat sila og mga bill o sa House of Representatives, sa mga Congress nga inana makapasa unta sila og kaning balaod sad ba nga sa mga seniors, dili kay ingon nga nay allotment aw allotment kining nay payout sa mga senior. Ang ako unta ba nga matagaan, matugunan pud na lang kay mga seniors na unta nga para ani nanay nga naningkamot bisag 86 na edad, naggarden paghihapon, nga unta mabudgetan sad nila o matagaan nila pansin nga unsa ilang plano. O kung sa ako lang kini sila nga inaani nga naningkamot nga naggarden pa kay bisag sa katigwalangon, matagaan untag mga gamayng puhunan ba o budget nga makatabang-tabang sa nila pag-ugmad sa garden ana ba, kay dili kay iyon nga kuan lang, payout lang senior nga madawat. Dapat na sila puhunan kay ang di ba ang gobyerno naghatag magpuhunan baya sa mga SLP, tapos ayuda. Kini sila gud nga senior sad di pud makadawat og laing ayuda. Abi ninyo mga ka-farmers, mga parikoy, ang seniors ba di pa dawaton og ayuda kay na sila pensyon, di ba? Puro mura pug unfair gyapon gyapon. Dapat makadawat ka sila og ayuda kay para ani nanay oh. Wa man na magsalig sa senior kay Ug saligan ang senior di unsa may ilang kuanon nga pang pliti-pliti pang adlaw-adlaw kay tagdugay ba dili ba ang kuan sa senior, di man as in gyud nga wa gyud ta mo magpasalamat sa senior nga payout, no, kay mingon ko nga wa magsalig sa senior. Di ba kung mo'y saligan sa senior ba ang payout, di perting lisura gyud kayo. So naningkamot siya kay ang iyang pliti-pliti moadtog simbahan, simba na, tapos kapait ba ginamos, asin, asukar, unsa pa diha. So ang gobyerno ba naghatag og mga puhunan para ng SLP. O naghatag sila og puhunan sa mga membro sa mga ka-farmers. Is dako kay nga puhunan ha, 300,000 ha. Samantala kining inani mga seniors nga naningkamot pa, dapat matagaan sad nila puhunan po, no. O dili kay as in lang nga mudawat sila kuan. Kay di man sila makadawat og ayuda gud pod. Nakabalita ba mo og seniors tay makadawat og ayuda? Ha? Mura magdi man siguro makadawat og ayuda ng mga seniors kay tungod kay nana sila pensyon. So inana ka farmers, no, mga kabayan, no. So mao na akong gusto ma-share sa inyo ba. Kung ganahan mo, i-share lang sad nga video pod para at least may bawaan sad nga inaani unta matugunan sa unta ning mga seniors nga naningkamot pa. Labi na sa pangidaron ni nanay nga 86 nga tanawa oh. Nagsige pa sa garden garden kay lisod pod kay wa ampoy iyang mga anak pod nga puro man mga dato. <laughs> Dato sa utang. So iyahay lang paningkamot, mga parekoy, no. Siguro unta og kan pa naka on board pa si pubreng seaman, di makahatag-hatag ta og mga ginagmay o binuwan, kaso wala naman nanampod diri tas nag-uma nang pud ta pod si. So iyahay na lang paningkamot og unsay naa mao na lang pod. So mo akong ika kuan karong parekoy, no, nga unta sa mga seniors nga kuan, dili ra kay nanay, sa mga seniors nga gusto pa nga nagtrabaho, labi na pinaani nga trabaho, dili ingog di opisina, nara sa garden o unsa ba diha, makuanan pod og puhunan, mabudgetan sila og puhunan nga ika alalay pa nila pagkuan, paglihok-lihok sa ilang gipang garden garden. Dili lang po kay sa SLP lang o sa mga ayuda lang, o kay di naman pansinon ang senior sa ayuda kay wa naman sila dawat sa ayuda, wa man sila labot. <laughs> So yun ana lang, mga parekoy, no, pa-share na lang pod. Sana madunggan, madungog atong akong kuan ba, kang murag prospect nga mga inaanan ta matagaan sila.
Maayong tag masenador ko kay mubuhat og bill ana. <laughs> So mga ka-farmers, kaway-kaway dyan. Oh, anong ulam? Diara. Wa pay ulam-ulam ni. Ning kamot lang. Ulam ug alugbati, mga talbos, bagay mga presko no ang ulam dire kay na may mga dahon-dahon. Okay, wa pay spray. Okay. Unang laban yun. Maora mga parikoy. Mayong pagbiyahe, mga kabayan, mga ka-farmers. Maayong adlaw sa tanan.